Nagpatuloy sa kanilang laban sina Alexa at Edgar, ganap na hindi alintana ang anumang iba pa. Nilapitan ang dalagang nakaupo sa lupa, sinabi ng Black Dragon na kung hindi niya tatawagan ng rooster, mamamatay siya, ngunit tinanggihan ng swordswoman ang tulong ng sinuman. Walang pagpipilian si Edgar kundi ipagpatuloy ang pag-atake sa kanya, umaasa na sa kalaunan ay susuko ang kanyang kalaban at sa wakas ay tatawagan ang taong talagang gusto niyang makita doon. Habang akmang aatakehin niya ito ng diretsyo, itinaas ng dalaga ang kanyang espada sa harap niya at gumawa ng isang protective dome na binasag ng kamao ng Black Dragon, na nag-iwan ng malalim na bitik sa gintong ibabaw ng dome. Naglagay ng mas malaking lakas sa hampas, sumigaw siya na para sa kanya, ito ay wala ng iba kundi isang warm-up. Halata na sa bawat segundo na lumilipas ay lalong nagiging mahirap para kay Alexa na kumapit at malapit nang gumuho ang kanyang kalasag. Ilang minuto pagkaraan, dumating si Valeria sa pinangyarihan, kasama ang isang drone, at iniulat na ang Black Dragon at Alexa ay naglalaban pa rin. Matapos basagin ang kalasag ng swordswoman, lumapit si Edgar sa kanya at sinunggaban siya sa leeg, itinaas siya mula sa lupa. Unti-unting pinalakas ang kanyang hawak, binigyan niya siya ng huling pagkakataon, sinasabi na kung tatawagan niya si Rooster doon, papakawalan niya siya, ngunit sumigaw ang dalaga na hindi niya kailanman gagawin iyon. Ang lalaki, na iritado sa kanyang katigasan ng ulo, ay inihagis siya sa pader, hindi inalintana ang kanyang kalaban. Dahan-dahan siyang dumulas sa lupa at walang ipinapakitang tanda ng buhay. Nag-aalala ang TV presenter na pagkatapos ng ganoong mga pinsala, maaaring hindi na muling makabangon si Alexa. Si Edgar mismo ay papalapit sa swordswoman ng mabilis na mga hakbang. Naniniwala siyang hindi pa siya tapos sa kanya. Humakbang pasulong ang lazy swordsman at explosive fist upang pigilan siya. Sinabi ng swordsman na kung hindi kokontrolan ni Edgar ang kanyang sarili sa bilis na ito, iiwan niya ang dalagang ito na lumpo habang buhay. Kumunot ang noo niya at iritadong nagtanong kung bakit nila pinuprotektahan ang traitor. Biglang, naputol ang kanilang pagtatalo ni Alexa na tumayo at sinabi na kaya pa rin niyang magpatuloy. Bagaman nahihirapan ang dalaga sa pagtayo, mayroong hamon sa kanyang mga mata ng walang patak ng takot. Sinabi ni Valeria na ang pagiging matatag ng Seal Swordswoman ay karapat-dapat igalang. Nagpakasakit na siya noon para sa kaligtasan ng mga mamamayan. Nang hindi inaalis ang kanyang tingin sa kanyang kalaban, sumigaw ang Black Dragon na dahil gusto niya ito, hindi siya hihinto.
Habang akmang aatakehin niya ito, may hindi inaasahang nangyari. Isang malaking haligi ng tubig na nagmula sa wala ay lumunok sa kanyang nakataas na kamao, ganap na pinahinay ang lalaki. Tumingin si Edgar at nakita ang tagapangalaga ng mga tubig na nakasabit sa kanya. Dahan-daang itinaas ng kabilang kamay ng higanteng tubig si Alexa. Nasasalamin ang pagkabigla sa mukha ng dalaga. Nakita niya ang dragon sa harap niya na humihingi ng paumanhin sa kanya dahil medyo nahuli ang kanilang organisasyon. Kinumbinsi ng larawang ito ang mga manunood na ang Seal Swordswoman ay talagang nasa panig ng mga traitor at lahat ng alingawngaw ay totoo. Nilunok ang kanyang takot, naguguluhang nagtanong si Alexa kung bakit niya sinabi na miyembro siya ng kanilang organisasyon ng mga judge. Sumagot dito ang dragon na kung gusto niyang manatiling buhay, mas mabuting sumama siya sa kanila. Ang mga salitang ito ay nagdulot ng maraming pagdududa sa ulo ng dalaga. Bagaman naintindihan niya na wala na talaga siyang ibang pagpipilian, iniwan siyang mag-isa sa kanyang mga takot. Tumalon ang hero sa Black Dragon at nagtanong kung ano ang ginawa ng kanilang cutie na si Alexa sa kanya. Hindi niya pinansin ang tanong na ito at nagtanong siya ng sarili niya, nagtatanong kung bakit siya ang dumating at hindi si Rooster. Pinagsama ng dragon ang kanyang mga palad at sinabi ng may panunuya sa boses na kung nag-aalala si Edgar na masyadong mahina ang kanyang kalaban, hindi niya dapat alalahanin. Kahit na himalang nagawa niyang talunin siya, ang mga taong mas malakas kaysa sa kanya ay hindi magpapatagal at tiyak na bibisitahin ang Black Dragon. Sa sumunod na sandali, dalawang malalaking palad ng tubig ang lumitaw sa magkabilang panig ni Edgar, sumusugod patungo sa kanya ng nakakatakot na bilis. Ang tanging nagawa niya ay ilabas ang kanyang mga kamay sa gilid upang kahit paano ay pigilin ang atake ng kalaban. Sinabi ng dragon na nakatayo sa gilid na mas magiging interesante ang susunod na galaw at kinuyam niya ang kanyang kamay na nababalutan ng asul na kislap. Pinanood ni Edgar nang nalilito habang ang tubig na pumipiga sa kanya mula sa magkabilang panig ay biglang nagsimulang umakyat. Lumaki ang kanyang mga mata sa takot nang makita niya ang malaking palad na nakasabit sa kanya mula sa itaas. Naintindihan ng Black Dragon na hindi na siya magkakaroon ng oras para makatakas. Sa sumunod na sandali, bumagsak ang palad ng tubig sa lupa, nagpapataas ng makapal na ulap ng alikabok. Samantala, sa wakas ay umalis si Michael sa Florence Family Mansion. Lumayo ng kaunti mula sa pasukan, huminto siya at nagsimulang tumingin sa paligid ng maingat. Nang sigurado ang ating hero na walang ibang tao doon, tahimik siyang dumulas sa likod ng pinakamalapit na puno na may makapal na puno. Pagkatapos nito, kinuha niya ang isang notebook mula sa kanyang bulsa, na lubos na luma na sa paglipas ng panahon.
Ibinigay ito sa kanya ni Ivan na may mga salitang naglalarawan sa buong karanasan ng isang iginagalang na alchemist at isang bagay tungkol sa kanyang buhay. Kinuha ni Michael ang notebook at mabilis na tiningnan ang mga pahina. Biglang, nagsimulang lumabas ang mga puting ilaw mula sa isa sa mga pahina. Sa pagkabigla, agad na isinara ng hero ang notebook at sinabi ng lalaking nanunood sa kanya na kung interesado si Michael, maaari niyang pahiramin ito sa kanya sa loob ng ilang panahon. Sumagot ang hero na talagang maraming kawili-wiling impormasyon doon at na ang alok na ito ay magiging napakakapaki-pakinabang ngayon. Muli niyang binuksan ang notebook. Sa pagkakataong iyon, napagtanto niya na mayroong isang lihim na entry doon na mababasa lamang ng mga taong may ikatlong rank ng spiritual power at pataas. Lubos na sigurado si Michael na hindi pa nakita ni Ivan ang entry na ito, kung hindi ay halos hindi niya ibibigay sa kanya ang diary na ito ng ganoon kadali. Ilang segundo ng paghahanap at sa wakas ay nakita niya ang mismong pahina na may lihim na entry. Nakasulat doon na si George ay nagmula sa isang malalayong kontinente ng planetang Adicos at isa sa mga miyembro ng pamilya Alfonso. Nakapunta siya rito salamat sa paggamit ng elementary magic. Idinetalye ng recording kung paano lumapag ang isang lalaki sa isa sa mga kapatagan ng planetang Earth at natuklasan doon ang maalamat na Hero Stone. Ang stone na ito, kahit para sa mga walang magical talent tulad niya, ay tila isang mahalagang kayamanan na may kakayahang magbigay ng kapangyarihan sa mga nakakaunawa sa tunay nitong asensya. Nang nakakuha lamang si George ng isang maliit na bahagi ng stone na ito, nalampasan na niya ang kanyang mga ninuno sa lakas at mabilis na nakarating sa ikaapat na rank, naging isa sa pinakadakilang mga god. Ngunit pagkaraan ng ilang panahon, kailangan niyang bumalik sa kanyang planeta. Bago siya umalis, tinulungan niya ang isang grupo ng mga tao na lumakas sa pamamagitan ng pagtuturo sa kanila kung paano magbukas ng isang portal sa ibang mundo, ang White Region. Iniutos niya sa maswerteng nakahanap ng diary na ito na hanapin ang Heroic Stone na itinago niya sa isang lugar sa planetang ito. Ito ang kanyang regalo sa mga tao upang maiwasan ang kanilang nalalapit na pagkaalipin. Nang marating ni Michael ang dulo ng recording, nagsimulang muling lumabas ang isang maliwanag na kislap mula sa mga pahina. Biglang, humiwalay ito mula sa pahina at sumugod patungo sa ating hero. Ipinikit niya ang kanyang mga mata, nararamdaman ang isang malakas na paghapdi sa kanyang noo. Ilang sandali pagkaraan, nawala ang lahat at si Michael, matapos makalikha ng kalasag, ay tumaas sa hangin. May hinala siya na ang kakaibang kislap na ito ang susi sa lokasyon ng Hero Stone at ngayon kailangan niyang subukang mangalap ng mas maraming impormasyon tungkol sa mundong ito at ang mga lihim nito. Sa mga iniisip na ito, lumipad siya palayo sa Florence Mansion.
Pinapanood pa rin ni Valeria ang nangyayari, sinasabi na sa sandaling ito, ang Black Dragon ay nakadikit pa rin sa lupa ng isang malaking palad. Bagaman ang bagong miyembro ng organisasyon ng mga judge ay kahawig ng isang bata, mayroon siyang nakakatakot na kapangyarihan. Sa bawat araw na lumilipas, lalong nagiging nakakatakot ang kapangyarihan ng mga judge. Biglang, lumapag ang dragon sa tabi niya, pinutol ang dalaga. Sa pagtingin sa kanya, mabait niyang sinabi na hindi siya dapat matakot dito. Pagkatapos ay binalingan niya ang drone at kumaway sa camera, sinasabi na ang pangalan niya ay Dragon at siya ay isa sa mga kinatawan ng Chinese Zodiac Signs at ang kanilang organisasyon ng mga judge ay tinawag upang labanan ang kasamaan at wala nang iba pa kaya walang dahilan upang matakot sa sinuman sa kanila. Kinunan ng kamera ang bawat galaw ng hero. Ang maikling pag-uusap ng dragon sa mga manunood ay naputol ng isang malakas na putok na nagmula sa likod niya. Ang labis na nabugbog na Black Dragon ay kinuha ang huling anyo nito at nagawang buhatin ang palad ng tubig na bumagsak dito. Nakita ang kanyang kalaban ng puno ng galit sa mga mata, umungol siya ng galit. Binalingan ng dragon si Valeria at sinabi na sa pagpasok sa anyong ito, nawala na ng katinoan ang Edgar kaya masyadong mapanganib para sa kanya na manatili doon at dapat siyang umalis doon sa lalong madaling panahon. Agad pagkatapos ng mga salitang ito, tumalon siya patungo sa galit na kalaban. Hindi gumalaw ang dalaga mula sa kanyang pwesto, nakatingin sa umaatres na likod ng lalaki kung saan, sa mga kadahilanang hindi maipaliwanag sa kanya, may nararamdaman siyang pamilyar, tulad ng nangyari noon sa hero na nakamaskara ng tandang na nagligtas sa kanya. Sa loob lamang ng ilang pagtalon, muling nasa tabi ng tagapangalaga ng mga tubig ang dragon. Nanatili sa kanyang pwesto ang Black Dragon, hindi nagmamadaling unang umatake. Biglang, isang palad ng bato ang lumipad patungo sa kanya na mas maliit kaysa sa naunang ngunit mas mabilis. Nagawang tumalon ng Black Dragon at sunggaban ang kamay ng bato gamit ang matutulis nitong pangil. Binago niya ang kanyang direksyon at sinimulang alugan ang dragon ng paulit-ulit. Mula sa mga pader ng opisina ng Olympus, pinanood ni Austin ang laban ng may masayang ngiti sa kanyang mukha, sumisigaw paminsan-minsan kung gaano kahanga-hanga ang mga miyembro ng mga judge. Ang dalagang nakatayo sa tabi niya ay hindi nakaramdam ng parehong kagalakan. Sa isang punto ay lumapit siya sa lalaki at nag-aalala na nagtanong kung sa tingin niya ay mas malamig na ang gusali. Ang dahilan kung bakit niya naramdaman ang biglaang kalamigan ay lumitaw ng hipa ng Black Dragon ang kalahati ng bubong ng gusali gamit ang malakas nitong buntot. Nagpakita ng tunay na takot ang mukha ni Amelia habang iniisip niya kung ano ang mangyayari kung mahuli rin sila.
Nakatayo sa bubong ng isa sa mga bahay, sinubukan ng Black Dragon ang kanyang makakaya upang pigilin ang kamay ng bato, ngunit mas malakas ito at nang muli itong gumalaw sa gilid, hindi siya nakakapit dahil gumuho ang ibabaw na kanyang inaalalayan at ang Black Dragon mismo ay lumipad din pababa. Nakatayo sa ibaba si Valeria, nanunood ng may naninigas na takot sa kanyang mga mata habang isang malaking piraso ng bubong ang bumagsak patungo sa kanya. Ipinikit niya ang kanyang mga mata, inihahanda ang kanyang sarili para sa kamatayan, ngunit nang pagkaraan ng ilang segundo ay walang nangyari, maingat niyang binuksan ang kanyang mga mata. Sa harap niya ay nakatayo ang dragon at ang kanyang water monster na sumalo sa fragment na lumilipad patungo sa kanya. Ikinampay ng dalaga ang kanyang kamay ng walang katiyakan sa kanya at pinasalamatan siya sa pagliligtas ng kanyang buhay. Kinampay rin ng hero ang kanyang kamay sa kanya, iniisip na kailangan niyang tapusin ang laban na ito sa lalong madaling panahon bago magkaroon ng anumang hindi gustong casualty, na magiging napakahirap iwasan kung patuloy na magwawala ang Black Dragon ng hindi makontrol. Biglang, nakaramdam siya ng matinding sakit sa kanyang dibdib at napuno ng malasang lasa ng dugo ang kanyang bibig. May tumusok sa kanya ng espada mula sa likod. Sa likod ng Water Protector, sinabi ng Lazy Swordsman na matagal na niyang hinihintay ang sandaling pabayaan ng dragon ang kanyang depensa. Ang atakeng ito ang kumuha sa huling lakas ng lalaki. Nahulog ang kanyang espada, bumagsak siya ng walang magawa, sinasabi na tapos na ang kanyang papel. Sinabi ng TV presenter ng may pag-aalinlangan sa kanyang boses na upang talunin ang dragon, hindi pinansin ng Lazy Swordsman ang lahat ng kahihinatnan ng sarili niyang teknik na Wind Sword Pursuit na katumbas ng lakas ng S-Rank. Napuno ng takot ang kanyang mga mata nang napagtanto niya na ang Black Dragon ay walang depensa ngayon. Kung makakatanggap pa siya ng isa pang atake, ito na ang katapusan para sa kanya, na ipinaalam niya sa mga manunood. Ngunit kasabay nito, sinabi ng lalaki na nagiging walang ingat ang dragon sa pagsubok na protektahan ang isang inosenteng reporter.